So curious, isa pong nakakagimbal na balita ang gumulantang sa buong mundo. Isang napakatinding sunog po ang tumama sa Los Angeles, California na umabot pa sa sikat na Hollywood. Ito na ba ang sinasabi nilang paghuhukom ng Diyos o isa lamang itong trahedya ng kalikasan? Alamin po natin ang buong kwento. Ayon po sa ulat, mahigit po na one thousand seven hundred fifty hektarya ang nasunog na at ang pinsala po ay umabot na sa one hundred fifty million dollars. Napakaraming bahay po at ari-arian ang natupok. At malungkot po na balita, maraming buhay din ang nawala. Sabi nga po ng opisyal, ang sunog na ito ay apocalyptic, parang katapusan na ng mundo.
Apocalyptic scenes, tens of thousands on the run as homes and buildings burn to the ground.
Sa gitna po ng trahedyang ito, libo-libong residente ang napilitang lumikas. Ang mga pamilyang nawala ng tirahan, mga negosyong naabo, at ang takot na dala ng sunog ay nagdulot po ng matinding lungkot sa buong komunidad. Hindi lamang po ito isang simpleng insidente. Ito po ay isang hamon na susubok sa tibay ng mga apektado.
I mean, this is what's so crazy. If you you can't even see the sun, it is completely blacked out.
Kasama po sa mga apektado ay ang mga sikat na personalidad ng Hollywood. Ang ilan po sa kanila ay nagbahagi ng kanilang karanasan sa social media. May mga kumalat pa na larawan na nasusunog na ang Hollywood sign. Pero ayon po sa mga taga roon, ito raw ay fake news lamang. Buo pa rin po ang iconic sign, pero ang pinsalang dulot ng sunog ay hindi talaga maikakaila. Sa kabila po ng katanyagan, ang mga celebrity na ito ay hindi po ligtas sa sakuna. Ang kanilang mga kwento ay nagpapaalala po sa atin na ang kalamidad ay hindi namimili ng biktima. May mga nagsasabi po na ang sunog na ito ay parusa ng Diyos dahil po sa mga kasalanan ng Hollywood. Kamakailan lang sa Golden Globe Awards, tila kinutya ang Diyos nang tawagin ang ideya na zero votes para sa kanya.
First half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with eleven mentions. Moms are holding strong with three shout outs. God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, one. All right. <laughs> No surprise in this godless town. Oh.
Dagdag pa rito, marami ng kontrobersyal na palabas ang ginawa ng Hollywood na tila po sumasalungat sa pananampalataya. Pero mga ka-curious, totoo nga bang ito ay judgment o normal lamang na wildfire lang? Ang ganito pong mga pahayag ay nagiging dahilan po para mag-isip ang ilan kung ang sunog na ito ay isang babala mula sa langit. Ngunit bago po tayo magbigay ng konklusyon, tingnan po natin ang iba pang mga aspeto ng isyu.
Ayon po sa mga eksperto, ang wildfires ay natural na pangyayari po sa California, lalo na tuwing tag-init. Ang tuyong klima ay nagiging perpektong kondisyon para po sa pagkalat ng apoy. Pero bakit tila mas malala ito ngayon? Isa po itong babala na dapat tayong magiging handa sa epekto ng climate change at mas mag-ingat pa sa ating kapaligiran. Hindi po natin agad masasabing ito po'y parusa, pero maaring ito'y paalala na tayo po'y dapat nang magbago. Kailangan na po natin kilalanin ang ating responsibilidad sa kalikasan. Ang masamang epekto po ng ating mga aksyon tulad po ng deforestation at pollution ay isa po sa mga nagdagdag sa panganib po ng ganitong mga sakuna. Sa Biblia po maraming beses nang ginagamit ang apoy bilang simbolo po ng paghuhukom. Sa Revelation chapter eight verse seven, sinasabi po ang mundo'y masusunog sa panahon ng tribulation. Pero mga kapatid, ang sunog na ito sa Los Angeles ay tila maliit lamang na paalala. Ang tunay po na paghuhukom ay darating pa lang. Kaya tayo ay dapat maghanda. Ang tanong, handa na ba talaga tayo? Kayo rin po makakasagot. Paki-comment po ng inyong sagot sa ating comment section. Kung nalalakihan po tayo sa sunog na ito, isipin po natin na mas malalaking sakuna na ang maaring mangyari ayon sa mga propesiya base sa Biblia. Ang mga ganito pong pangyayari ay paalala na tayo po'y maghanda, hindi lamang po sa pisikal, kundi sa espiritual din. Mga ka-curious, ang bawat sakuna po tulad po ng malawakang wildfire na nagaganap po sa Los Angeles ay nagdudulot po ng matinding tanong, no, sa ating puso. Ito ba ay parusa ba talaga ng Diyos? Base po sa inyong narinig, alam niyo na siguro ang sagot at base po, no, sa inyong nakita, kayo na rin po ang makakapaghusga. Ano nga ba ang kahulugan nito sa ating pananampalatayang Katoliko? Ano nga ba ang kahulugan nito sa ating pananampalataya? Sa episode na ito, lilinawin po natin ang pananaw ng ating simbahan ukol po dito. Gamit po ang mga aral mula sa Biblia at mga turo din po, no, sa ating tradisyon. Alamin po natin ang mas malalim po na katotohanan sa likod po ng mga trahedya. Marami pong naniniwala na ang mga sakuna tulad po ng wildfire ay direktang parusa ng Diyos. Ngunit ano nga ba ang sinasabi po ng simbahan ukol po dito? Well, ayon nga po sa Biblia, Psalms chapter one hundred three verse eight to nine, ang Panginoon ay mahabagin at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit at sagana sa wagas na pag-ibig. Hindi po siya laging nananagot ni nagkikimkim ng galit magpakailanman. Malinaw po dito na ang Diyos ay makatarungan, ngunit siya rin po ay maawain. Ang kanya pong layunin ay hindi po sirain tayo kundi po ang gabayan tayo patungo po sa tamang landas.
Sa Luke chapter thirteen verse one to five, nabigyan po ang mahalagang aral ni Jesus nang tanungin po tungkol sa trahedya. Well, sinasabi niya po dito, akala ba ninyo mas makasalanan sila kaysa sa ibang taga-Jerusalem kaya sila ay napahamak? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kung hindi kayo magsisisi, kayo din ang mapapahamak tulad nila. Sa madaling salita, ang mga sakuna ay hindi po palaging tanda ng galit ng Diyos. Sa halip, ito po ay paanyaya para sa atin na magnilay, magsisi at lumapit sa Kanya. Ang Diyos po ay nagbibigay sa atin ng isang mahalagang misyon, ang pangalagaan ang Kanyang nilikha. Kung maalala po natin sa Genesis chapter two verse fifteen, mababasa po natin, kaya kinuha ng Panginoong Diyos ang tao at inilagay sa halamanan ng Eden upang ito'y alagaan at pangalagaan. Ngunit paano po natin ito isinasabuhay? Paki-comment po ng inyong sagot sa ating comment section. Well, ayon po sa mga eksperto, sila po ay nagsasabi na ang mga wildfires ay kadalasang resulta po ng kapabayaan ng tao. Ang deforestation, polusyon, at pagbabago po sa klima ilan lamang po sa mga dahilan kung bakit po nagiging mas madalas at mas malala ang mga sakuna po tulad nito. Well, sa encyclical na Laudato Si ni Pope Francis, ipinaalala po sa atin na ang krisis sa kalikasan ay krisis din ng moralidad. Aniya nga, ang mundo ay nagdurusa dahil po sa ating kasakiman at kawalang pakialam. Tayo po ay tinatawag na kumilos para sa kalikasan, hindi lamang bilang isang responsibilidad, kundi bilang isang espiritual na tungkulin. Sa Biblia pong apoy ay madalas po na ginagamit bilang simbolo po ng paglilinis, pagbabago at minsan paghuhukom. Kung mababasa po natin in Second Peter chapter three verse ten, mababasa po natin, ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng magnanakaw. Sa araw na iyon, ang langit ay mawawala na may malakas na ingay, at ang mga elemento ay masusunog at matutunaw. Ang mga ganitong talata po ay nagbibigay babala na ang buhay sa mundo ay pansamantala lamang. Ngunit ang Simbahang Katoliko po ay hindi nananakot gamit po ang mga propesiya. Sa halip, sinasabi po nito na ang mga pangyayaring ito ay pagkakataon upang tayo'y magbago at maghanda. Hindi lamang po sa pisikal na aspeto, kundi po sa ating espiritual na buhay. Ang tunay po na mensahe ng mga propesiyang ito ay pagbabalik loob sa Diyos, hindi takot. Sa harap po ng mga trahedya, ang simbahan po ay laging nananawagan ng pagkakaisa at panalangin. Well, in James chapter five verse sixteen, sinasabi po, ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Ang simpleng dasal po ay nagiging daan upang maipadama natin ang ating pakikiisa sa mga nangangailangan.
Ngunit hindi po nagtatapos sa panalangin ang ating responsibilidad. Tinatawag din po tayo na magbigay ng konkretong tulong, mga donasyon, pagbuboluntaryo at pagiging tagapagtaguyod po ng kapaligiran. Sa panahon po ng pagsubok, ang ating pong pagmamalasakit ay at, at pagkakaisa ay magiging ilaw po sa gitna ng dilim. Kaya mga ka-curious, ang bawat sakuna po ay hindi kailangan man simpleng tanda ng galit ng Diyos. Sa halip po, isa po itong paanyaya, no? Isa pong pagkakataon upang tayo'y magnilay, magsisi at tumulong po sa ating kapwa. Ang Diyos po ay makatarungan at maawain. At nais niya tayong magkaisa sa pagmamalasakit, pananampalataya, at pagkilos para sa kanyang nilikha. Kaya mga ka-curious, sa kabila po ng trahedya na ito, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Panalangin po natin ang mga apektado at magkaisa po tayo para sa kanilang muling pagbangon. At higit po sa lahat, alalahanin po natin na ang ating pananampalataya ang magbibigay sa atin ng lakas sa mga ganitong pagsubok. Hindi po natin kontrolado ang mga sakuna, pero kaya po natin kontrolin ang ating reaksyon. Magkaisa po tayo sa pagtulong sa mga nangangailangan. Simpleng donasyon o dasal ay malaking bagay na po para sa mga nawalan ng tirahan at mahal sa buhay. Kung nagustuhan niyo po ang balitang ito, huwag pong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe po sa ating channel para po sa mas marami pang makabuluhang balita. Ano po ang inyong opinion tungkol po sa mga sunog na ito? Judgment ba ng Diyos o natural na trahedya? Mag-comment po sa ibaba at pag-usapan po natin ito. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood. Mag-ingat po tayong lahat. God bless po.